Magandang hapon mga ka-anxiety. Uh, meron akong ibabahagi sa inyo ngayon tungkol ito sa kung bakit nagdudusa ang isang tao, kung bakit nagkakaroon ng anxiety disorder at depression ng isang tao, at kung minsan kung bakit nagpapatiwakal ang isang tao. Kasi ganito yan, ito yung unang-una. Ito yung itsura na kailangan maging gwapo at maging mag- maganda sa paningin ng karamihan. Pangalawa, pera. Kailangan hindi ka nawawala ng pera o kailangan marami kang pera. Pangatlo, mga material na bagay. Kailangan kung anong meron sa ibang tao, kailangan meron ka din. Pang-apat, ito naman yung posisyon mo. Kailangan, kumbaga sa trabaho, kailangan mataas yung posisyon mo. Panglima, eh, ito yung relasyon. Alam nyo, uh, nangyayari ang pagdurusa. Ang dahilan nito ay kulang sa investment sa mental health. Nangyayari ang pagpapatiwakal dahil uh, wala na talagang investment sa mental health. Kapag sinabi kasing investment, ito nga yung pahinga at saka yung kumain ka. Kaya di ba napapansin nyo yung sa mga celebrities, mga athlete, mga sikat ba, mga kilalang mga tao, di ba halos lahat naman yung nabanggit, eh, meron sila niyan. Pero bakit uh, kung nakikita nyo, bakit nagdudusa sila? Nagdudusa. O minsan yung iba nagpapatiwakal. Kasi yun talaga yung rason. Walang investment sa mental health. Yung ibang tao naman, kapag ka nakikita nyo na nagdudusa, siyempre, ang rason lang naman talaga dito, eh, hindi nila ito nakuha, yung limang nabanggit kahit isa doon. O meron man, sabihin natin na ano, kulang. Kaya ang tawag lang doon, eh, frustration. Ngayon, magdudusa talaga ang isang tao kapag ka hindi niya ito matanggap.
Kumbaga yung pangarap niya na mataas na posisyon, o yung pinaka-common, yung magandang relasyon sa asawa, pamilya, kaibigan. Di ba mga ganyan? Ngayon, kung hindi kayo marunong tumanggap, may possibility talaga na magkaroon kayo ng anxiety disorder at saka depression. Yung sa itsura kasi, uh, iilan lang yung na nadidepress dyan, kumbaga ilan lang yung nai-stress dyan. Pero karamihan talaga na nai-stress na mga tao, eh, yung sa pera. Pera at saka material na bagay. Kasama na rin dyan yung relasyon. Pati yung profesyon. Kasi pag sinabi kasing profesyon, kailangan mataas yung profesyon mo, siyempre pera rin yan. Ang pera kasi, kaya yung mga tao, eh, uh, kumbaga nai-stress. Kasi nga, uh, yung bang minsan nagiging nagkakaroon na ng anxiety disorder, minsan nadidepress na rin. Kasi dahil yan sa pahinga. Minsan hindi nakakalimutan na magpahinga, makuha lang yung pera. Yan nga yung sinasabi na mas marami yung trabaho kaysa sa pahinga. Kaya minsan nagdudusa talaga ang isang tao, no? Pero ang pinaka-point lang naman talaga dito sa lahat, i-investment sa mental health. Kaya nagdudusa ang isang tao, kaya nagkakaroon ng anxiety disorder at depression ng isang tao dahil kulang sa investment sa mental health. Kapag sinabi kasing investment, yun po yung tinatawag na pinaka-importanteng bagay sa dalawa, uh, sa isang tao. Yung ang dalawa, yung dalawa nga yun, eh, yun nga ang matulog at saka kumain. Pag sinabing matulog, yan po ay pahinga. Kasi yan po ay mag, magre-refresh yung utak natin dyan. Tapos yung kumain naman, yan yung source ng energy. Ngayon kasi kapag ikaw ay na-stress ka tapos hindi ka nagpahinga, na-stress ka pa rin kinabukasan, hindi malamang wala talagang investment yan. Walang investment sa mental health.